Mga kabro, so mayroon tayong update ngayon sa bahay sa magkapatid na matanda po, uh, kina Carlos at Tatay Aurelio. So ngayon lang pa lang po tayo nakapag-update dahil uh, lakas ang ulan kahapon at kanina. So buti na lang uh, huminto. So tingnan po natin. So yan, uh, mayroon na pong dingding. Ayan po. Bali dalawang araw po nila itong nadingdingan. Tay, Carlos, may hapon.
Hmm, may hapon.
Managig bongbong inyong balay, tay.
Hmm, hamo na. Ito po nga lang to.
Tapos nang nadingdingan. Ha?
Kaya na na lang po diha mo.
Ha, dyan na lang.
Hmm, kilo tuloy.
Oh, dito po yung C R.
Hmm.
Ayan. Tingnan po natin sa loob. Atos ang tanawon dito sa sulod tay, ha?
Hmm. No, dia.
Ayan po. Meron ng dingding mga kabro. Dito sa likod. Ayan. Ang ganda na. So mayroon ng pintuan. Mayroon ng sara. Mayroon na ding ano, doorknob. Ayan. Saka dito sa loob, mayroong hugasan ng pinggan. At saka dito sa ingan. So yan. Ah, maganda na po ang bahay nila ni tatay. Ito, tig-isa po silang kwarto. Mayroon na ding uh, pintuan at saka doorknob. Ito po. Ayan. May isang bintana dito. So kunin natin ang sukat para malagyan o makabitan natin ng uh, jalousie. So yan. Dito, mayroon na ding uh, pintuan. May sara, mayroon ng doorknob. Dalawang bintana. Yan. So pagkabitan natin ng jalousie. At dito rin sa kanilang sala, ito po, mayroon po silang malaking sala. Ayan. Mayroong bintana, isang bintana. Saka mayroon na ring sara. Ito. Mayroon ng doorknob. Ito may uh, ano po, bintana dito. So pagkabitan natin ng jalousie. At dito naman sa baba, Yan, mayroon pong maupuan dyan. At lagyan po ito ng hagdanan, siguro mga tatlo o dalawang step. Uh, usapan po natin yung karpintero na baka malagyan ng uh, ano dyan, uh, masandigan. Yan. So yan. So ang kulang po ay pintura na lang at saka jalousie. Yan, maraming salamat po sa ating sponsor, Ate Nida, sa ating Grace. So yan, ah, ito po ang update natin sa ngayon. Malapit nang matapos. Yan. So dito po ang ano, C R nila. Dito po. Yan. Yan. Hindi namin naabutan ng mga karpintero. Uh, umuwi na maaga kasi masama po ang panahon kanina. So mayroon po tayong sobrang trialis para sa C R. Ito yero, mga kahoy. Ayan.
Dalawang bintana.
Dalawang bintana. Tapos lang na dindingan. Saka nalagyan ng pintuan. So ang isusunod po natin ay ating ano po, pinturahan. At saka pakabitan ng jalousie. Yan. Dito po uh, lagyan ng jalousie para maganda tingnan. Yan. Tay, Carlos. So ano imong maistorya nga wanhuman na gyud?
Oh, dako ko dako ko pasalamat ni Ate Nida nga iya akong gitabangan taon.
Mm.
Ingon man sa ano bang hindi mga mga dako-dako.
Mm. Tay, uh, human naman gyud na tapos nang nadindingan tay, o mayroon ng paminto.
Gamay.
Sara, mayroon doorknob. Uh, pinturahan natin tay.
Hmm.
Anong gusto po niyong kulay tay? Ano yung gusto nga kulay tay?
Nang green ka.
Ah, green. Oh, maayo tay. Kay mao na among color sa among mga balay tay.
Ano bang green?
Mm, green tay.
Oh, green.
Asa di si Tatay Aurelio?
Na diha sa kwanto diha sa sakop nagsigda na ito.
Mm.
Tay Aurelio,
Ah,
managyog bungbong inyong balay.
ah, ana.
Dalawang araw lang nila na uh, gawa po yung dingding, no, sa ating karpintero.
Ah.
So unsa man imong istorya tay?
Oh, sus, lipay. Salamat ito ang Ate Ida.
Uh, um, tig-isa kayong kwarto tay ha, tagsa mo og kwarto tay.
Ah, Nida. Na. Mm.
Pagkatapos nitong mapinturahan, makabitan ng jealousy, uh, mamimili tayo ng mga gamit nila eh, tatay. At meron din tayong uh, salo-salo. So abangan po ninyo ang ating uh, ano po, update.
Yun po guys, sa uh, pinturahan, kulayan, tapos kabitan ng jealousy.
Hmm.
Pagkatapos may mga gamit at may salo-salo pa dito.
Gamit no. Hmm.
Yan po, uh, yung hagdanan dito wala pa, yung C R hindi pa, mga bukas siguro.
Uh, yung C R, so bukas tapos na yan at malagyan dito ng hagdanan. O baka naman malagyan din dito ng ano po, yung masandigan ba, no?
Mm, mm, mm.
Mm.
Ah, salamat ni Ate Nida nga sa iyang pag-sponsor.
Mm.
Tabang namo.
Mm. So yan, uh, maraming salamat talaga Ate Nida sa ating Swiss.
Daghang salamat nimo, Ate Nida.
Mm.
Bye.
So ito lang muna ang ating update ngayon mga kabro. So, abangan po niyo ang susunod nating uh, update sa kanila po. Ayan. Malapit na matapos. Medyo may kalakihan po ang sukat po ay sixteen by sixteen. Mayroong C R. So yan. Mas lalo pa itong gumanda kapag mga kulayan, no? Mapinturahan at makabitan ng jealousy.
Na mga kabro, ito lang po ang update natin sa ngayon sa pabahay natin uh, kina Tatay Carlos at Tatay Aurelio. So maraming salamat po talaga uh, Ate Nida sa ating Chris, sa ating sponsor. So yan, abangan po niyo ang susunod nating update. Uh, pinturahan natin, kabitan ng jealousy, at saka mayroon tayong sorpresa sa kanila po. Abangan po ninyo. Hanggang dito na lang po. Bye bye.